Magandang araw sa inyong lahat. Ako ang magiging gabay ninyo sa mahalagang talakayan natin ngayon. Pag-uusapan natin ang isang issue na nakakaapekto sa maraming buhay dito sa Pilipinas: ang pangangailangan para sa batas ng diborsyo. Isipin ninyo ang maipit sa isang relasyon kung saan ang mga pader ay hindi gawa sa pagmamahal kundi sa takot at sakit. Ito ang malungkot na realidad para sa marami. Pero ang Pilipinas, kasama ang Vatican, ang mga tanging lugar na walang formal na batas ng diborsyo. Bakit ito mahalaga? Alamin natin ang mga dahilan. Sa isang kamakailang survey, may bahagyang nakararami ang tutol sa pagsasatas ng diborsyo, ngunit may malaking bilang din ang sumusuporta rito. Ang pagkakahating ito ay nagpapakita ng pagiging komplikado at emosyonal na bigat ng issue. Ang mga argumento para sa pagtatag ng batas ng diborsyo ay nakakakumbinsi at makatao. Hindi ito tungkol sa pagsunod sa uso o pagsabay sa ibang bansa. Sa halip, ito ay tungkol sa pagbibigay ng kaluwagan at daan tungo sa pagbangon para sa mga nakakulong sa mapang-abusong relasyon na hindi na kayang ayusin. Maganda ang pagkakasabi ni Senador Hontiveros nang ipinaglaban niya ang pagbibigay sa mga pamilyang Pilipino ng kakayahang putulin ang mga nakakalason na ugnayan. Ito ay isyu ng kalusugang pangkaisipan at legal na usapin. Ang mga bata na tahimik na nagmamasid sa mga alitan sa tahanan ay madalas magdala ng mga sugat ng mga hidwaang ito sa kanilang sariling buhay. Ang pagpapatupad ng batas ng diborsyo ay magsisilbing emergency exit para sa mga naipit sa gitna ng gulo sa pag-aasawa. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng pagkakataon para sa bagong simula, malaya mula sa anino ng mga bigong relasyon. Ang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na binibigyang diin ang papel ng konsensya kaysa sa politika ay tumutugma sa maraming nakakakita sa pantaong panig ng pagbabagong ito sa batas. Para sa mga tumututol sa batas, ang mga alalahanin ay kadalasang nakaugat sa mga kultural, relihiyoso at panlipunang pagpapahalaga. Ngunit habang umuunlad tayo bilang isang lipunan, dapat ding umunlad ang ating mga batas upang maipakita ang ating kasalukuyang realidad at ang kapakanan ng ating mga mamamayan. Ang diborsyo ay hindi lamang isang legal na formalidad, kundi isang kinakailangang opsyon para sa mga nasa matinding kalagayan. Ito ay tungkol sa kaligtasan, kalusugang pangkaisipan, at kagalingan ng buong pamilya. Huwag nating ikulong ang ating mga kapwa Pilipino sa mga tanikala ng mga lumang batas. Bigyan natin sila ng pagpipilian at pagkakataong maghanap ng kaligayahan at kaligtasan. Hindi ba ang diwa ng pamamahala ay ang pagpapabuti ng buhay ng mga mamamayan? Pagyamat sa pagsama sa akin sa talakayang ito. Ito ay isang paksa na tumatagos sa puso at umuuga sa pundasyon ng mga tradisyonal na pagpapahalaga. Ngunit ito ay isang kinakailangang dialogo para sa isang maliwanag at mas mapagmalasakit na hinaharap.
Manatiling may alam, manatiling nakikilahok, at patuloy nating isulong ang mga pagbabagong mag-angat sa lahat sa ating lipunan. Ito ay isang pagmumulat ng mata sa kung bakit agarang kailangan ng Pilipinas ang batas ng diborsyo. Hanggang sa muli, mag-ingat at patuloy na magtaguyod ng positibong pagbabago.